Ito po yung bahay ng amo ko. Ito po. Yung mayora ko naglilinis. Po.
Kumuha ng tabako yung mga kusog namin.
Oh.
Kumuha nga ng pako eh.
Isa siya.
Ano na?
Isa tong empleyada sa Joyson Technopark Laguna Gate 4. Masipag tong mayora ko. Wala yan tulog-tulog, puro trabaho. <laughs> Ito po yung alaga namin, si Butchog. Nakahol kahit walang tao. Ito po si yung puti, si Conan na makulit. Yung itim naman, si Mochi. Ito po. Bagay ito sa ibang bansa.
Kaya pala hinahanap ko itong mga ano, ano pala eh.
Mag-hi ka, mahal ko. Bibigay natin to kay ano. Hinihingi tayo ng pamasko kay Raffy Tulfo.
Ano? Makakala mo sa akin, ano? Yan dapat
Oo.
Puro
Sulok-sulukan, nililinis niya, oh.
Kaya, oh, basang-basa dito, oh.
Day off niya ngayon kasi 25. Pag day off yan, naglilinis dito sa bahay niya.
Oh. Kapal kasi ng pagmumukha naman natira dito.
Super bait yan, mahal ko. Mamaya maglalaba yan ng isang washing labahan.
Mo.
Kahit maulan. Ito po, oh. Malinis na yung silong ng lababo. Oh. Naka-Sunrox yan at saka naka-powdered. Oh. Okay.
Huwag mo akong ano yung mga patay ka sa akin ngayon, tingnan mo.